Ngayong araw, samahan nyo kami at mangunguha tayo ng sili. Didiskarte rin tayo ng iba pang mga gulay na madadaanan para hindi na tayo kailangan bumili. Kailangan lang nating bilisan baka tayo'y mahuli.
Ali.
Palong-palo pa rin ang ating mga kasama dahil hanggang ngayon wala pa natutuklaw ng cobra.
Lara.
At inumpisahan na nga nila. Nakita nga nila itong sili na napakaraming bunga. Nung una pinipili lang nila yung hinog na. Sabi ko nga sa kanila ay kahit yung mga green ay pwede na. Kapag ganitong libre, dapat ginagalingan mo na. Napakamahal kaya ng sili ngayon. Nasa five hundred na yata ang kilo nito or higit pa. Marami na rin luto ang pwede paggamitan nito. Mas sumasarap kasi yung pagkain pag medyo maanghang.
O, video mo ka.
Pwedeng ilagay sa spaghetti, macaroni, lelot manok. Pwede meron kabit kang tibok-tibok. Anyang abak, spaghetti, anyang ugto, macaroni, anyang bengi, lelot manok. Ingmitagan, tibok-tibok. Pamain makina, pa-screenshot na lang, one two three, one two three. Good morning, good morning mga idol. Ito na naman tayo mga idol. Mag-harvest naman tayo ngayon mga idol ng mga gulay mga idol.
Tara, ampong kay.
Yan.
Oy.
Yan. Kung ala pong
At hindi tayo papayag na puro sili lang ang ating makukuha. May napapansin nga ako dito, pakumpleto sa ating pantinola. Ayun guys, oh, kapaya. Pwede rin tayong gumawa ng atsara. At ayun naman, kinuha na ng ating kasama. Inaitago na lang natin sa pangalan Jomari Manyala. Rekta nga sa plastic, baka mawala pa. Bulsa check.
Areni po ding mako.
Kebs, may talape pila ng kilin. Ha? Ito kilo lara. <laughs> five fifty. Palduan na boy. At eto na nga, pupunta nga tayo sa other side of the country. At tawid lang tayo dito sa tulay ng dahan-dahan, baka matsyempuhan na naman at mahulog na naman tayo. Dito daw nakatanim yung mga sili na kulay green. Tapit na natin makumpleto ang pantinola. Ayun, may nakita pa akong manok. Kumpleto talaga dito mga tropa. Hintayin lang muna natin silang matulog. Pero bakit ganito? Katapos nilang kumuha ng sili, hahawakan nila ang kanilang betlog. Basta walang sisiyan kapag yan ay umiinit at parang nasusunog. After that, selfie muna tayo. Tandaan niyo lang ang mga mukha niyan. Yan po ang sumimot ng inyong mga tanim. Ang next natin target eh, nadaanan natin puso ng saging kanina. Joy, joy, ah, joy, joy. Sheesh, jackpot na naman tayo.
At ang next nating target, itong talbos ng kamote. Nakatipid na naman tayo sa ulam. Kung pagsasamahin natin lahat ng mga gulay na to, ay malaki na rin ang ating matitipid. Siyempre, hindi na natin kailangan bumili. Kaya salamat sa Mañalac Integrated Farm. Ito na po ang huling video natin dito sa farm. Aming salamat din sa mga nanood. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. At siyempre sa ating mga tropa, Joe Marie, Chester, Miko at Kevin. Masarap, mura at marumi. Ito nga pala yung na-harvest natin. Meron tayong labong, puso ng saging, kangkong, talbos ng kamote at sili. Paghahati-hatian namin yan mamaya. At nakuha natin mapuno ang sasakyan dahil sa mga na-harvest natin. Parang galing tayo sa palengke. Meron pa nakatago dito sa cooler. Like and share, yun lang mga par. Bye-bye!